Guys, may basa naman kaming kasama. Papasok tayo ngayong araw para magkapera. Ang kuryente, disconnection. Ang tubig, disconnection. Yan ang sabi, may mga trabaho, may mga trabaho, puro disconnection ng mga <laughs> bill. Hmm. Hanggang sixteen pa naman yun. Ah, mababayaran pa rin yan.
Ikaw pa.
Ang ganda ni Dayan, no? Makapag-herband ko na siya. Hairband pa mo. Ram Ram!
Gaya-gaya. Hi!
Ram! Papasok kami ngayon. May kasama kaming chikiting na makulit.
Mga lasinggera.
<laughs> Mga lasinggera to. Lalaban to sa inuman. <laughs> First, ano lang naman, bira lang na.
Layo.
Paminsan-minsan lang naman yun. Hindi naman araw-araw. <laughs> Hoy, tago-tago ka pa ha. <laughs>
Ay, kasama mo.
Ayaw niya. Tago-tago ka pa ha.
Ayan o.
Sama sa kuya. May isasama na sa ating vlog.
Vlogger yung vlogger.
<laughs> Ayaw pag tinawa di da, Dayan. Ah guys, hanggang dito na lang ating video guys. Bye-bye.